Morning po mga idol, magandang gabi, magandang tanghali kung saan man kayo nasulok ng mundo. Ngayong araw na ito ay bibili po tayo ng manok. At susubukan natin kung magkano ang kilo ng manok. Dito po sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal mga ka-idol. Bibili tayo ng kilo ng manok. Ito, mga, mga kilo dito ata. Magkano kilo dito sabi mo kina?
one sixty po.
Pag buo.
Opo. Sa'yo ya?
Dito. Hindi, di magyan.
one seventy.
Ito lang mo sa kasi ganun din, dudurugin mo rin eh.
Opo. Yan po kasi.
Hindi, hindi sa akin yan ha, baka mamaya sabihin mo sa'yo yan. <laughs> Dito lang ito sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal.
Ketchup po yan tayo.
Mga ka-idol, kung sino po ang gustong bumili dito ng kilo ng manok, ay pumunta lamang kayo dito mga ka-idol. one seventy lang po. Magkano, mag, magkano yan?
eighty-eight po.
Ay, eighty-eight lang ba?
Opo.
Tingnan natin. Ay. Ito, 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 ito.
one thirty-eight.
Ha?
one thirty-eight.
one thirty-eight?
Opo.
Iyan na lang.
Pang ano po? Chop po? Ano kaya?
Pang chap-chapin mo na lang. Chap-chap na natin mga ka-idol. Ah, ayan, bumili po tayo. Eh, buo, ganun din. Chap-chapin mo rin. Pare-pareho lang. Kaya mas maganda.
Pang ano to ya?
Nakareka mo ganyan.
Dito po, ya.
Oo.
Okay na po to, ganito lang.
Hatiin mo lang, hatiin mo lang yan.
Saan po ito?
Oo, ayan.
Ayaw na kumain ni Tata ng dinuguan.
Hatiin natin. At dito lang po
Dinuguan? Sarap yun ah.
Hindi si Tata kumakain yan, si Kai.
matsambahan po sa Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez, Rizal mga ka-idol.
Kaya pagkinuha ko sila manok, o, di ba?
Paano ba magluto ng dinuguan? Di ba may gata yun?
Oo, oh, may gata. Ano lang? Igisa mo lang naman yun sa bawang, sibuyas, luya.
Chop-chop natin ating bilhin na manok dahil daming bumibili. Oh.
Tapos lalagyan ng dugo.
Tapos, hindi, pag luto na yung baboy, gisang-gisa lang yung baboy. Pa, pag gusto mo palambot, ano, yung papalambot mo doon, yung, ano, yung huling gata, yung gata na marami, di ba, may kakang gata, yun ang pandulo mo.
Ganun din. Bili ka ng buo. Ganun, chop-chopin mo rin. Ha? Ganun din mga ka-idol. Yan.
Tapos pangalawang gata, yun ang panglambot mo. Tapos nilalagyan ko pa yan ng tanglad ko para mabango.
Okay.
Ma mahal ng baboy, three ninety.
Bili po tayo ng kilo ng manok mga idol.
Sabi ko, three fifty lang. Si tata, hindi naman kakain.
Dito lang ito matagpuan sa
Ito kaya, oh, bibituan ko sila dalawang
Kasiglahan Village, San Jose Rodriguez,
Mahal talaga ang baboy ngayon.
Mga three ninety.
Rizal mga idol. At pauwi na po tayo. Dahil tayo ay nakabi.
sixty-two po. Salamat po.
Okay, salamat. Nakabili na tayo ng manok mga idol. Ito pong nabili natin. Ayan po.
Pauwi na po tayo.
Tagal na, hindi na.
At shout out muna sa aking uh, kabatyan, Joey Lapuri. Sa Cavite ngayon yan, pero kabats ko yan sa Salong National High School mga kaidol, Negros Occidental. Joey Lapuri. At sa mga kabats fifty-nine ko dyan sa Salong Barangay High School, shout out po sa inyo lahat. Mga kaidol, sana mapanood ninyo itong aking video nga ito. <clears throat> Shout out po sa inyo lahat. World Sri Lanka. Sa ibang bansa yan mga kaidol. Aha. R M G Abaca. Shout out po sa inyo, sir. At marami pang iba mga kaidol. Kagamo, Kagamutan Vlog. Shout out po sa inyo, idol. At marami pang iba. Habang pauwi na po tayo at God bless po sa ating lahat. Sana po walang mangyayari sa ating lahat. Tuloy-tuloy lang takbo ng buhay. Ngayong araw na ito ay Linggo, Pizza, Feb, buwan ng Abril mga ka-idol, pizza twenty ng Abril dos mil twenty-three, mga dos mil twenty-five mga ka-idol. Sana po tuloy-tuloy ang takbo ang buhay natin. At ingat po tayo lahat. God bless po sa ating lahat mga ka-idol. Maraming maraming salamat po sa ating munting video na ito. Po.